Guys, ito yung isa sa pinaka-favorite na feature ko ng Ford Everest, yung active parking assist. So ngayon, nakaparallel yung parking. Pindutin natin tong button na to. Ito, pakita mo. Itong button na to. Yan. Tapos sabi niya, uh, space found, pero ayoko dyan eh. Gusto ko yun. Yung nasa harap na yun. Yun. Tingnan natin kung madedetect niya yan. Tapos, magpa-park mag-isa yung ating Ford Everest. Ito, yan yung tinuturo ko. Check natin kung madedetect niya. Yan. Yun. Space found. Drive forward pa raw. Up, stop. Tapos, sabi niya, release steering wheel. Binitawan ko na yung manibela. Shift to reverse. Ayan. So, medyo malabo yung rear camera ko, pero tignan niyo na lang guys ako anong gagawin ng Everest ko. Kusa siyang nag-aano, maniobra. Tapos, check nyo ng konti yung ating camera. Tignan natin kung masasagi niya yung ano. Tignan natin kung masasagi niya yung uh, mga sasakyan na nakaparking. Ayan. Ayan, tingnan natin. Ayan, oh, nakikita niyo ba? Ayan. Tapos, siya na mismo nagmamaniobra. Ayan. Okay. Finish, sabi niya. Ngayon, tingnan nga natin kung maganda yung park niya. Wait lang ha. Aka na yung cellphone. Tingnan natin. Ito yung pagkaka-parking niya, oh. Oh, di ba? <laughs> Tingnan natin kung maganda yung ano, alignment. Oh, di ba? Ayos. Yan yung favorite feature ko ng Ford Everest. Meron siyang active parking assist. Kapag ka medyo mahihina kayo sa pagpa-parking, eh, matutulungan kayo ng mismong sasakyan. Yung modern nito, yung Next Gen twenty twenty-three up, mas matindi yon. Kasi yon, kahit yung ano, yung perpendicular parking pwede. Ito kasi parallel parking lang eh. Tapos, yun din, kunyari biglang may nagparking naman masyadong dikit. Kunyari, uh, dikit doon, tapos dito masyadong dikit din yung pumarking, hirap kayo. Pwede niya rin kayong tulungan mailabas yung sasakyan. Yun yung next gen, pero ito wala tong ganong feature eh.